Impake na kami. Uuwi na kami ng Pilipinas. <laughs> Charot lang. <laughs> Ito na at magta-travel tayo ngayon. Yung pa mga baon-baon ba namin para hindi na bumili sa labas. Nagdala din kami ng mga inumin namin. Lalo na yung tubig. Mahal na siya ng tubig dito. Ito lahat yung mga dadalhin namin. Guys, paalis na kami dito. Ayan, ready na yung mga bata. Naantok-antok pa. Lucas! Okay. Yeah. Are you ready? Micah? Alright.
Yeah, I'm ready. I'm cold.
At syempre, bago ang lahat, kailangan muna tayo magdasal at magpasalamat sa Diyos sa paggabay sa atin at sana maging masaya at maayos po ang trip namin to. Thank you, Lord. Yung view.
Una ng sunset na maayos. Kasi masilaw pa. Maganda sana. Oh, maganda siya. Oh, kaso masilaw.
Stop over muna tayo sa gasoline station after 2 hours. Di ko alam kung anong lugar to.
No, Nebraska.
So, Nebraska pa rin to. So, 2 hours pa bago kami sa Kansas. Ayan. At nag-stop over kami dito kasi naiihi yun eh.
What happened? Oh? Put it in that side so that you can sleep properly.
Missing yung mga bata. At papagasolina na rin tayo. Meron pa naman kaya pero kailangan laging full. Pagka long travel talaga, pag nag-stop over kayo, i-full tank nyo kaagad para hindi kayo nabibitin. Yun guys, bali 87 yung Saan tayo makakita ba? Oh. Parang ano lang, Guimaras lang ba? Oh. Daming windmill dito. Yun guys, <laughs> nandito na tayo sa yung pupuntahan natin. <laughs> Picture lang kami. Dito sa may Welcome Nebraska, the good life. Tsaka yung, ayun, yung Kansas, yun lang.
Oh, yeah.
Oh, ayan. Masaya na si Commander. Yung guys, bumaba na kami dito sa gitna ng daan. <laughs> Para magpa-picture lang sa Welcome Nebraska. Doon naman sa kabila ay Kansas. Yun. Bali, ayan, yung pagka pumasok ka ng Nebraska, ayan makikita mo. Welcome. Ay, maputik. <laughs> Maputik pa. Mukhang kubra.
You know guys, tapos na kami dun sa Welcome Nebraska.
Yeah.
Right, ito. Dito naman tayo sa Welcome Kansas naman. Ang dami talagang alam nitong <laughs> babae ito. <laughs> Si Commander ang may pakana natin ito. Puro mga mais nandito. Ayan o. Ayan o, welcome to Kansas naman. Dito tayo. Picture. Yo guys. Yo, nandito na tayo sa Kansas City. At pupunta tayo ng Legoland. Are you excited, kids?
Yes.
Yes?
I'm excited.
Wow, nakakita na rin tayo ng mga building ba? Sa ano, walang ano ba ka? North Park ba?
Mahirap pag galing sa bundok. Ay, hindi pala bundok, sa patag.
Yan guys, so para lang tayo nasa MOA. No? And the ocean mountains run to the sky.
So at least sana alam natin yung na kung ba dyan ng
Ano din yung fountain, no? Eh?
<laughs>
Parking ticket. Please enter.
Tag. Araw pa na parking. Hindi.
Dos. Hirap nang hindi maka ano ba?
Ay, no.
Sa baryo ka lang.
Manul.
Hirap, boy. Yan na guys yung mga manol. Up. Legoland. Yay!
Thank you.
<laughs>
Oh, you can put it here.
Is this yours now?
Yeah.
No? Mama, this is... Oh, ay, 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 ay. Di puga. Urong, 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 urong. Hindi mo sinasabi. Pwede naman pala repeat eh. Guys, ito yung Legoland dito sa Kansas. Ayan. It's a zombie Lego. Come on. Zombie Lego. Look at this one, huh? It's a Lego. Lego to, Lego. Ang galing, oh. Ah, go na.
You want to play? You want to make one?
Ah, take picture with you. Picture, take picture.
Yes, go take picture home.
Yeah.
Micah, this is ano, Brass, Mia.
Ah, ah. Lucas.
Lucas, that's your girlfriend?
What
Okay, go the other side. Oh, yeah na. Micah, go.
Ah. <laughs> Okay. <laughs> Oh, thank you. Oh, you should build it, Lucas.
Hi ka, Lucas. So guys, mag-virtual kami, kaming apat. Yo, maganda pala sumakay doon, parang totoo. Dito sa mga virtual na to, ang ganda pala. Parang totoo, grabe. Medyo, <laughs> anong pakiramdam mo sumakay doon sa virtual? Parang totoo, no?
Parang totoo.
Parang mahuhulog na ganun.
Sino kasi narinig mo sisigaw?
Oo.
Sisigaw na sigaw.
Oo, sumisigaw nga. Lucas, what did you feel in the virtual? It's good?
Yeah.
It's cool?
Yeah. The back, the back.
It's good? Micah, come here. What do you feel on the virtual? It's good?
It looks so real.
It looks so real, right?
So real?
Yeah. Ano naman tayo? Papasok tayo dito. Ano ba to? Na ano na ba? Oh! Ano nangyari dyan? Ano nangyari? What happened, Lucas?
Get the phone!
Uh-oh. Woo! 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 Nagmukha na naman tayo manood doon, be.
Oo nga.
Kailangan pala tinatadyak para umangat.
Nakakapagod eh.
Eh, kaya sabi mo, tadyakan mo, tadyakan mo.
Ay, nakakapagod magtadyak. Take picture.
Did you have fun, guys?
Yeah.
Yan guys, pauwi na kami. What's your price?
I got Lego.
Lego?
Lego.
You know guys, nandito pa rin tayo sa Kansas. At medyo pagod na tayo. At naantok na. Ang layo pa ng napiling kainan ni Mrs.
I'm building in
Commander. Mula doon sa Legoland hanggang dito sa K-Pot. Kulang-kulang isang oras.
Papa, yung sasakyan, alak mo?
So ito, dito kami kakain ngayon. Yan. K-Pot, Korean Barbecue Hot Pot. Gusto na daw niyang mag samgyup. Ayan guys. Gutom na gutom na kami at pinapainit muna.
Kuha, luto agad ng bago.
Ayan na, wala pa luto.
Mabilis lang yan pa.
Ito. May nilagay ako dyan. Mga nipis. Itong
Salamat po. Yun guys, nandito na tayo sa hotel na paglilipasan namin ng araw ngayon. Paglilipasan pala ng gabi.